Hello guys, once again! Certificate kung saan po tayo nakarating ng buong Cagayan at nakarating ng Isabela or outside Cagayan. Guys, so bago po ang lahat guys, panoorin nyo muna ang aking intro.
para tumulong po sa kapatid natin na taga-Abulug. Ito guys, uh, sa daming certificate po ito ng two thousand twenty-two guys, ito po yung tanda or simbolo ng pagtulong natin sa tao. Ayan po, umarangkada po si Boy Bolitas sa mga nangangailangan po ng sa charity po. Uh, pag sa charity, nandyan po si Boy Bolitas. Ayan po. Ito po yung mga tanda natin na, na or simbolo na nakatulong po tayo sa mga taong nangangailangan sa hindi lang po sa Cagayan, kundi sa Isabela pa guys, lumalabas si Boy Bolitas. Okay guys, so ayan po, yung next ko na lang na, na po yung mga uh, napuntahan ni Boy Bolitas sa year twenty twenty-two or two thousand twenty-two. Okay guys, thank you for watching and welcome again to my YouTube. Sana po mag-subscribe pa kayo guys. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para marami pa tayo matutulungan guys. So, at huwag din kalimutang i-click ang bell for your notification para laging updated sa aking mga new uploaded videos. Thank you guys and God bless you. Nang dahil sa inyo, nabuo po si Boy Bolitas. Buong buo po ni si Boy Bolitas ng twenty twenty-two guys. Nang dahil po sa inyo, maraming maraming salamat po sa nag-subscribe sa akin at maraming maraming salamat po sa mga viewers. Happy New Year to all of you. Thank you guys and God bless you.